Na.
Ako!
Shh, bangon na, kakain. Bangon na, kakain.
Ako!
May pasok pa po. Tara na. Mamaya na yan po. Maliligo pa. Dito tumingin sa pagkain.
Paano mo bubuhayin ang pamilya kung ikaw na lang mag-isa? Ako po si Rizal Lozada para sa programang Kaagapay Nyo sa pagtupad ng mga kahilingang may malalalim na kwento.
Pa! Pa! May kumakatok! Pa! Tingnan mo! Tingnan mo! May kumakalabog ng pinto.
Hoy! Sino yan? Ma! Iligtas mo yung mga bata!
Natutulog na po kami bandang 11:20. Bigla na lang pong may kumalabog sa pinto namin na gusto pong pumasok at pilit pong buksan yung pinto at nung hindi po makapasok, doon na po nagratrat ng putok. And then ako po, ma'am, Karga ko po yung maliit ko kasi po galing ako sa pag-ihi po.
Mm.
Kasi po ang CR namin nasa labas, eh, parang may ihian po kami sa loob. Doon na lang po ako umihi. Tapos pagbalik ko po, ma'am, talagang gusto pong itulak yung pinto. Eh, sa sobrang kaba ko, ma'am, yung ako po, karga ko yung baby ko, isinandal ko po yung katawan ko sa pinto.
Mhm. Hmm.
Tapos ma'am, na sobrang lakas na po talaga ng kaba ko, ginising ko po si asawa ko. Sabi ko pa, may tao. Tapos nung ano ma'am, parang yung asawa ko po tulog na tulog, hindi pa rin niya alam yung gagawin niya. Nung bigla po siyang umimik na sino yan, doon na po biglang nagputukan. Tapos nataranta na po ako, hindi ko na po alam yung gagawin ko. Basta po ang sabi niya sa akin, i-save ko po yung mga bata.
Mm.
Tapos nung ano na po, hindi ko na po namalayan, tuloy-tuloy na po yung putok, hindi ko na po namalayan, may tama na po pala yung asawa ko.
Ma! Iligtas mo yung mga bata!
Tapos ako po, hindi ko na rin po namalayan na may tama na rin po ako.
Mm.
Tapos yung isa ko pong anak na babae, nakahiga po siya sa lapag. Tumakbo po siya sa akin kasi parang pagmulat po niya ng mata, nakita daw niya akong tumatakbo. Sumunod din ma'am, may tama din po.
Ilang minuto po tumagal yung putukan?
Ang tagal ma'am eh, hindi ko na po alam kung ilang minutes.
Mm.
Pero yun na ma'am yung pinakamasaklap na nangyari na hindi ko po talaga namalayan na yung asawa ko po pala, puro na tama. Tapos paglapit po niya sa akin, talagang humihingi po siya ng tulong. Sabi niya sa akin, "Ma, wala naman, bumagsak na po." Tapos wala po akong nagawa, karga ko po yung baby ko na bigla na lang po akong umupo sa bangko na wala lang ma'am, hindi ko po siya nalapitan.
No!
Pero ang sama talaga ma'am na makikita mo pala yung asawa mo sa ganong sitwasyon na wala kang magawa. Hanggang ngayon, wala po kaming suspect. Ano ma'am, kung magkakaano ma'am sana ng yung may makakatulong sa amin na gusto ko po makuhaan ng hustisya kasi kawawa naman po yung asawa ko sa ganong paraan na parang bigla na lang nila kinuha sa amin na nawalan ng ama yung mga anak ko, tapos ako nawalan ng katuwang sa buhay. Sobrang hirap. Kaya gusto ko po sana na mabigyan ng hustisya yung asawa ko po.
May ideya po ba kayo, ma'am, kung bakit nangyari yung sa inyo?
Sa bisyo niya po, ma'am.
Mm.
Pero siya naman po talaga, ma'am, nagbabago na.
Mm.
Opo, nagbabago naman po siya nung time na yun eh.
Pagkapit sa patalim ang ginawang paraan upang may ipangsustento sa pamilya.
Ngunit sa maling kinapitan, may kapalit na kabayaran. At buhay ng padre de pamilya ang mismong kinuha. Isang desisyong pinilit ng kahirapan. Isang kapalit na hindi na maibabalik.
Sobrang hirap, ma'am, para ma'am akong tinakpan ng langit at lupa.
Bakit po?
Yung kasi ma'am yung ano, pag may asawa po kaya yung may katuwang ka parang iba ma'am yung pakiramdam mo kasi pag sobrang pagod ka na, may tutulong sa'yo.
Mm.
Ngayon ma'am, ako na lang mag-isa eh. Wala akong ano, yung mga anak ko na lang ma'am yung lakas ko ngayon.
Mm. Sila na lang kinakapitan niyo po.
Sila ma'am yung inspirasyon ko. Kaya sabi ko po sa kanila, kahit anong hirap gagawin ni mama, lahat gagawin ko. Mapagtapos ko lang kayo.
Sa dami ng pinagdaanan ni Myra na hirap, ano pa nga bang maihihiling ng isang inang halos maubos na?
Gusto ko po ma'am ano, matulungan ako ni Kong yung pangkabuhayan showcase po. Tapos, para ma'am Kong, kung nanood-nood po kayo, sana matulungan niyo po ako. Gusto ko po ng pangkabuhayan showcase para po hindi na ako lumayo sa mga anak ko. Kasi minsan po, niisip ko rin minsan sila, baka akong napano na. Yun po yung kunting hiling ko, yung pangkabuhayan showcase po para sama-sama po kaming mag-iina na nandito lang po ako kahit may trabaho ako dito. Yun po yung gusto ko, pangkabuhayan showcase po.
Yes, ako.
At para tuparin ang munting kahilingan na ito ni Nanay Myra, may pupuntahan tayo. Mula sa panindang chichirya hanggang sa mga gamit sa kusina.
Pati mga frozen goods, kompleto naming binili para muling mapuno ang munting tindahan, pati na rin ang ref ni Nanay Myra. Ayan, kompletos ricados!
May hinihanda po kaming sorpresa po para sa inyo. Tara po ma'am, punta po tayo sa labas. Tingnan niyo po yung sorpresa po nito. May sorpresa po kami sa inyo. Dahil gusto mo ng pangkabuhayan showcase, ito ang pangkabuhayan showcase mo.
Thank you! Thank you po! Natupad na! Thank you so much po! Thank you po! Thank you po! Thank you, Kong! Natupad na! Ito po yung matagal ko nang gusto.
Sige ma'am, tingnan niyo po.
Natupad na po. Thank you. Ito po yung tindahan.
Ah.
Wala na pong laman. Pero ayan na po. Tinupad ni Kong yung ano, para magkalaman yung tindahan. Thank you. Thank you, Kong. Ito na po. Ito na. Meron na. Nasa mismong tabi ko na. Nasa harapan ko na po. Ang dami. Thank you. Sobra pa po sa hinihiling ko. Thank you. Thank you po. Yay! <laughs>
Sa bawat panindang muling naipwesto sa kanilang tindahan, may kasamang pag-asang unti-unti ring babangon ang kanilang buhay. At kahit wala pa ang hustisya, ang paninindigan ni Myra para sa kanyang pamilya, iyon ang tunay na tagumpay. Sa ngalan po ng Tabang Ora Mismo, ako po si Rizal Lozada, ang maghahatid ng storya sa bawat kwento ng inyong buhay.